Sugatan ng isang kwarenta y sais anyos na lalaki matapos na pagtatagain ng kanyang kainuman sa Purok Kawayan, Barangay Nailaban, Mandaon, Masbate, alas otso kuwarenta y singko ng gabi nitong linggo, Setyembre siyete. Kinilala ang biktima na si alias John, habang kinilala naman ang suspect na si alias Ronald, kwarenta y dos anyos, kapwa residente ng naturang lugar. Ayon kay Police Major John Keser Albao, officer in charge ng Mandaon Municipal Police Station, ikinapiko ng sospek ang pagmumura ng biktima sa inuman na nagresulta sa pananaga. Agad naman na isinugod sa Mandaon Medicare Community Hospital ang biktima matapos na magtamo ng sugat sa kanang tenga at tiyan.
Itong away nila ay nag ano sa inuman po, nagiinuman sila. And then habang nag uh, nagkakainitan sila, bumunot ng ano yung bum- bumunot ng bolo at tinaga ng ilang beses yung victim.
Nasa kustodiya pa ng Mandaon M P S ang sospek at nahaharap sa kasong frustrated murder.
Kapag nagiinuman po, maging kontrolado lang po tayo sa ating mga ininom at laging isipin na ang alak ay papunta po ng tiyan at hindi sa ating mga ulo. Huwag po natin maging, huwag pong uminit ang ating ulo kapag tayo nakainom at maging maingat din po sa lahat ng mga sinasabi natin, lalong-lalo na sa mga ating mga kainuman na kapwa rin natin, na kapwa ding uh, naimpluwensyahan ng alcohol.
Para sa mga balitang Tatak Bicol, Mae Encinares.